When I'm lost in the rain, in your eyes I know I'll find the light to light my way.
Pwede pong magtanong, sino po si Ma'am Dalisay?
When
Bakit? Bueno Asilo po.
Ako?
Ah, kayo po yun. Ma'am, meron lang po kaming delivery po sa inyo. Pwede niyo ga pong ma-receive.
Na?
Nasa baba lang po.
Ano yun? Saan nanggaling?
Ay, ano, hindi ko po alam eh. Taga-deliver lang po.
Wala ko yun.
Opo.
May nag-deliver din. Hindi rin, hindi rin ipinasabi kung, kung kanino galing.
Kung kanino. Oh.
Ano ba yun?
Wala ka po kayong ini-expect na deliver po. Hindi ka po kayo mismo nagpa-deliver.
Hindi.
Hmm. Iwanan mo. Sige po. Receive niyo lang po. Sige po, mami. Taas niyo na lang po.
Wow!
Happy, happy birthday po, ma'am! <laughs> Hilahin niyo po ito para makita niyo po yung munting sorpresa nung nagpapabigay po sa inyo.
Kanino kaya galing?
<laughs> Yeah! <laughs> Kanino po kaya sa tingin niyo, ma'am? <laughs> Babasahin ko lang po kung kanino po galing yung surprise po sa inyo. <laughs> Happy birthday, Inay! Mahal na mahal namin kayo. Salamat po sa paggabay at di nyo kami pinapabayaan. Lagi nyo lang lakasan loob nyo at tandaan nyo na nandito lang din po kami para sa inyo. Salamat po at kahit mga matitigas ang ulo namin at mga sutil, ay di kayo nasuko sa amin. We love you from Kulot. <laughs> Happy birthday sa pinaka-sexy na Reynanay sa mundo. <laughs> Malapit na mag-senior, kaya dapat po eh magpa-sexy palalo. Pala, para healthy at mawala na ang mga nararamdaman. Kahit wala po ako dyan ngayon sa mismong birthday nyo, eh sana napasaya ko kayo sa araw na to. Love na love ko kayo at maghanda na kayong maigi sa ating Davao trip sa Huwebes. O T W na ang Louis Vuitton at Prada niyong bag. <laughs> Oops, wag umasa! <laughs> Mag-iingat po palagi. I love you!
From Mon po. <laughs> Happy birthday, Mother dear! Intay-intay na laang po at saka ang regalo pag nasa ibang bansa na ako. At sa New Zealand ang aking target. Eh, isang baka, eh, isang baka na galing doon ang ibibigay ko sa inyo. Salamat po sa paggabay at pagsuporta nyo lagi sa aming magkakapatid at kay Jeuss. At babawi din kami sa inyo pag may trabaho na kami. <laughs> Unli bakasyon at lipat-lipat na lang kayo ng bansa. Hehe, we love you! From Neil. Ah. <laughs> Happy birthday, Inay! Mahal na mahal namin kayong lima ni na Jeuss Boy. Salamat at lagi po kayong nakasuporta sa amin sa kung ano man ang gusto namin gawin sa buhay. Salamat po at hinding-hindi nyo kami pinabayaan. We love you and lagi lang ngumiti. Love, win!
Doon sa, doon sa, ano, doon sa apat.
<laughs> Opo.
Anak.
Ano po ang message niyo sa kanila?
Lahat yung apat.
<laughs> Opo.
Basta mahal na mahal ko rin kayong apat. Tsaka si Jeyus at si Joaquin. Oo. Apat yan. Sa tsura naman yun, nakakasuka kayo, lalo na. <laughs> Nag-usap-usap yan.
<laughs> Naku nga po, pinaiyak pa ang celebrant. Sila pong lahat ay nandito.
Yung isa nasa Japan. Pero ano lang, bakasyon lang naman, babalik na sa thirty-one.
Nasa Japan. Pero yung iba po nandito sa Pinas.
Mm, ay, paparito nga.
Ha, paparito. Naku, sana po ay naramdaman niyo po yung pagmamahal ng nasa Japan at ng iba niyo pong mga anak. Sa munti po nilang sorpresa para po sa inyo.
Hindi yung munti. Yung mga wala pa naman trabaho, yung ano eh. Dalawa, yung dalawa yung kambal.
<laughs> Bongga ga po ang pa-surprise sa inyo.
Hindi ko
Para po kayo nagdibu. <laughs>
Oh, blow na.
Apo. Hindi niyo po ina-expect, ma'am, na may pa ganito. Ano po, ano?
Ganito lang ang ano, yung ibig sabihin, lagi pag ano, ito, lagi may pa-deliver. Pero yung ganyan, hindi ko,
Hindi niyo po ina-expect. Yan, ma'am, as we celebrate your fifty-seventh birthday, meron po kami pa sparkling candle po sa inyo. And magbo-blow din po kayo ng candle. Ano pa? <laughs> Ayan! Tingin po kayo, ma'am! Ayan. Ayan. Ayan, sige po. Ano po yung inyo pong wish? <laughs>
Matanggal na lahat ang sakit ko at nang matagal pa kami magkasama-sama na yung mga anak.
Opo. Ayun. Happy, happy birthday, ma'am. Make a wish. And nakapag-wish na po kayo. Blow your candle po. Yay! Happy, happy birthday po!
For a heart I can rely on through anything.
For the one who I can
Run to.
Turn
To keep me safe and warm.
I turn to you.
For the will to carry on.
For everything you do,
For everything that's true. For everything you do. For everything that's true.
I turn to you.